Yun, pagbaba ka pa, pagbaba ko pa lang. Batong-bato ang nakita ko. Pero meron sa ko nakita sa unahan. Yun, nasa ilalim ng corals. Talagbago. Sa pulka, uy, sala. Nakadulag. O nakatakbo. Ay, nakatakbo na pati. Yan, maabutan din kita. Sala na naman. Oh, ayaw magpakuha. Bahala ka. Hanap talaga ako ng iba. Ito. Malaki ang mata. Sipatin kita. Sapul ka. Ito ang tawag namin dito ay burakat. Kaya tinawag namin itong burakat at malaki ang mata niya. Yan o, ang laki ng mata. Kaya burakat. Ano, kaya may kasama ka pa burakat. Wala na siguro. Iba na lang hanapin ko. Yun, nasa ilalim, manuping. Yari ka sa akin, manuping ka. O, sapul ka. Bah, pinalabong maigi. Ayaw pa yata magpakuha. Uy, labon-labo. Ano daw kaya kung makuha ko ito? Paypayan ko siya ng ano para maglinaw. Yun, pakita na. Sapul ka. Ye, pabunot na. Yo, nakuha ka din. Ang laki. Kala ko di kita makukuha at pinalabo mo yung butas ng bato. Sayang ka sana, nasugatan ka lang kung di ka nagpakuha. Ah, malaki-laki. Ganda ng kulay ng isda na ito. Ang sarap nitong sabawan, naasiman ng kalamansi. Paborito ko yan. Ang laman niya ay makubol pag yung inaasiman siya ng kalamansi. Ang hirap niya nga lang kaliskisan.
Nasaan kaya mga kasama nito? Magpakita na kayo sa akin kung ano mang makikita ko rito sa ilalim. Uy! Ayan, nakita ko na. Si Balbason. Sisipatin kita. Sisiguraduhin kita. Sipat. Sapul ka. Sabi ko na. Tiyaga-tiyaga lang tayo ng sipat. Tatamaan din yan. Tiyagaan ng sipat, tiyagaan ng hanap. Para may pansursuporta. Dahil sa panahon ngayon at amihanin, bihira makalaot. Kailangan ng bawat bitaw sa pana, sa pool. Hoy, ano ito? Nemo! Ang ganda ng kulay ng bahay niya, oh. Puti na nagdidilaw-dilaw ng kaunti. Oh, mag-asawa pati, oh. Ah, paistorbo muna, saglit lang. At nagagandahan ako sa iyong tingnan. Yan. Susursungkitin kita. Labas na. Oh, nalibang nalugod ako sa iyo. Oh, nakalayo na yung asawa mo. Iniwanan ka na lugod ng asawa mo, mag-isa ka na lang. Naando na, oh. Uy, masaan ka na? Iwanan na kita. Bahala na kayo dyan. Magbalik ka na lang dos kasama mo. Uy, ano ito? Kanuping! Sipat sa pulka. Oh, gitik! Gitik na gitik. Tinamaan yung gitna niyang tinik. Oh, namumula yung buntot. Ganda ng tama, oh. Nasaan ang kasama mo? At ito ay nagrupo lagi ito, kanuping na ito. Yun, may nasa ilalim. Danggit bahura. Oh, ang ganda ng pagkatago mo. Akala mo di kita makikita, sipatin kita. Sandal ko yung pana ko dito sa bato. Sapul ka. No. <laughs> Bagay sinandal ko na sa batong niya ng pana ko. Hindi ka pa kaya tamaan.
Oh. Pasayaw-sayaw ka pa dyan sa dulo ng pana ko. Nasaan ang mga kasama mo? Ayun. Solid. Budlawan. Sipat. Sapul ka. Uy, nakawala pa. Sapul ka. Uy, ayaw magpakuha. Oh, nakasabit yung bituka niya. Magpakuha ka na, narurugado ka lugod ng tama. Oh, ayan, nakasuot ka lugod sa bato. Oh, hindi ka na makawala. Nasaan pa? Yun, may isa pa. Sipatin ko naman ito. Sapul ka. Sapul na sapul. Kaya lang iba, hindi ko nasisintro. Medyo hindi maganda ang pulso ng paano ko, kamay. Sige, patagpo kayo sa akin. Yun, may nasa ilalim ng bato. Ay, nasa ibabaw pala, nasa ilalim na pati. Sipatin kitang maigi. Kung tatamaan ka. Sapul ka. Gitik! Di lamang nakagalaw. Pagganda ng pagkatama. Wala na yata itong mga kasama.